What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Umpisa na ng tunay na clearing operation. Papunta tayo ngayon sa Lawton o sa Liwasang Bonifacio. Kung mapapansin nyo, araw-araw, inaraw-araw o siguro every other day, pinupuntahan na itong Lawton, Liwasang Bonifacio. Talagang nililinis, kinukulit. Dahil makukulit naman talaga ang mga vendors at mga street dwellers dito dahil ito yung mga pumapalag pa at sila pa ang matatapang. July 27, araw ng Miyerkules dito sa Pilipinas. Magandang araw sa mga viewers natin abroad. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo. On the way na tayo doon sa may Liwasang Bonifacio. Dito tayo magdadaan sa may MacArthur Highway, ay bridge pala. Para pagbaba natin sakto na sa may Liwasang Bonifacio. Abangan nyo ang ating mga vlogs for today.
Bagal naman nila ito.
Yun ang Don Roman Building, oh. Tapos papasok na tayo ng MacArthur Bridge. Ito yung lagi natin na vlog. At lagi natin binavlog dahil talaga naman eh, sandamakmak naman talaga. At minsan nakakachempo pa tayo ng mga ilang pambababoy dito gaya ng mga pagdumi nila sa MacArthur Bridge na to o sa may Pasig River. Eh na ang Pasig River na pinagmamasdan ninyo. MacArthur Bridge, pagbaba nito, Liwasang Bonifacio na o mas kilala natin bilang Lawton. Yung sa may tapat mismo ng post office. Again, street dwellers at saka mga vendors ang yung mga talagang nagkakalat dito. Eto na, pababa na tayo. Ayun oh, ang dami pa rin nila rito. Oh. Ayan oh. Ayan oh, mga vendors, mga street dwellers talaga, sandamakmak talaga rito. Naga, baba muna tayo.
Grabe pa din, no? Wala talagang kadala-dala yung mga street dwellers at yung mga iilan na mga vendors dito. Eh, patuloy pa rin sila nakikipagsapalaran. Pero patuloy pa rin ang demolition team natin sa paglilinis. Siyempre, wala nang ibang gagawa na ito kundi yung mga iilan departamento ng Manila City Hall. Talagang according nga kay Mayora, eh kahit kasulok-sulukan ng Maynila, eh kailangan linisin. At dapat naman talagang linisin dahil ito ang capital city of the Philippines. Wala talagang sawa sila rito, oh. Mga street dwellers, vendors, passers-by, at mga namamasyal, mga nagkakalat. Grabe, oh. Same same pa din, marami pa rin kalat at mga iilang pa rin street dwellers talaga rito na nagkakalat, no? Mga vendors na rin, yung mga takbo tayo, takbo tayo.
Baba niyo na, baba niyo yung tinda nyo.
Kuya!
Baba niyo na, baba niyo na yung tinda nyo. Baba niyo na, baba niyo na ito.
Kasi magnakaw na yung gawa niyo ah!
Ang gawa niyo, hindi na maganda. Pwede namin ha? Sinasabi namin pwede namin takbo. Ano pa gawa niyo? Pangrasa? Ha? Picture-picture pa kayo? Pangina! Ha? Sige! Sige! Sige, kayo na lang reklamo ko. Sige.
Sabi tayo, paninda nyo.
Sige.
May gawa yan, may gawa. May gawa niyan. Tayo. Yeah.
Oh, sige.
Oh, sama na raw.
Grabe, tatapang ng mga vendors dito, ang tatapang ng mga street dwellers dito. Talaga namamato, porket babae, alam nila hindi sila papatulan. Sila-sila pa talaga matatapang dito sa Pilipinas, sa Maynila, no? Talaga kung sino pa yung sila pa talaga yung matatapang. So ganyan po ang nangyayari dito.
Ay, bakit kayo naharap?
Sabi mo, magreklamo ka.
Oo nga, magreklamo kami pamilya talaga.
Yung kita na yan, walang permit yan. May nagtinda yan, engineering. Oo, may... Ikaw ang nanakit!
Oo nga!
Ikaw ang nanakit, ha? Oo. Patuloy mo yung gitna na yan, walang permit. Tinda ng engineering dyan.
Tabi,
Tabi dyan, tabi, tabi, tabi. Oy.
Ay, huwag kayong karapatan yan. Magtanggal kayo lahat. Nakakalat nyo, ha? Ayusin niyo mag-picture.
Yung gitna na yan, tinda ng engineering.
Kala niyo, ha? Yung mga tindahan niyo dyan, ireklamo ko yan. May nag-aral ako, may sakit ako. Ikaw, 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 ikaw.
Tuluyan na nga nakuha yung sidecar at saka yung mga paninda dito at iaakit na rito sa may truck na yan actually. Ganito kakukulit. Araw-araw, ganito. May ilan, may pumapalag na, may lumalaban na, meron nga may iba, alam na nilang mali sila, so tinatanggap na lang nila. So iaakit na to dito sa taas. Usually sa gilid ang daan, itong parang sidecar na de paninda, no? Ito kasi yung lagi nilang ginagamit kasi at the same time parang dito na rin sila natutulog sa loob kahit na hirap na hirap. Pero kailangan talaga linisin ng Maynila dahil talagang marami nagbabayad ng mga taxes tulad ng mga OFW natin na kahit papano eh nagbabayad din ng tax at syempre nahihirapan din, no? So talagang kailangan linisin ng Maynila, kailangan na pagandahin ng Maynila.
Babae.
Solid yun.
Ha?
Solid yun.
Oo, yan oh.
Binato ko thermos.